Hello sa inyo mga Lodi, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's vlog natin, gusto ko lang share sa inyo kung paano maglinis intake manifold, kasama na rin yung throttle, kung paano yung mga step by step dito. Pero hindi po ito tutorial, bale papakita ko lang sa inyo kung paano yung procedure na ginagawa ko dito. Okay, so Toyota Vios two thousand twelve or Vios, sorry. Ang customer complaint dito, mababa ng konting idle. So mga gagamitin lang natin dito is yung three eight lang. Tapos long nose, pliers, and mga Phillips screw, flat screw. Yung mga basic tools lamang na madalas natin nakikita sa mga toolbox. Okay? So, kailangan din natin dito ng coolant. Pero bago tayo magsimula dito, syempre, kailangan muna natin scan to kung may check engine ba. Pero kapag wala naman, ayos lang. Linis lang muna tayo. Hindi ko na ipapakita dito mga lods kung paano maglinis ng P C V and yung sa mass airflow kasi basic na rin naman yan, pero gagawan na lang natin ng sunod na video yan. Okay? So, na-scan ko, wala naman siyang check engine. Huwag na natin patagalin. Sige, sisimulan na talaga natin. Siyempre to, kailangan natin yan sa buhay natin. Tanggalin yung terminal ng battery. Tanggalin natin yung air cleaner. Just tanggalin natin tong ten millimeter. Ang gumamit ng Philip, pwede rin ten millimeter na socket. Tapos tanggalin natin to. Ito. Tanggalin natin to.
Hugasan lang naman yata yan eh.
Dahan-dahan lang sa pagtanggal. Ito siguro isama ko na to ng buo. Sakit ng mass airflow. Tigas. Hindi nakikita kapag uh, nakatuwad. Alright, ito yung filter niya. Oh, dumi. Okay. Tanggal ng air cleaner. Ayan, bale magbabawas tayo ng coolant. Tanggalin muna natin tong socket ng throttle body. Pindutin. Ito. ten millimeter, ten. Hoses, tanggalin. Okay. Release muna natin yung pressure dito sa kanyang cap. Okay na. Balik. <clears throat> Yan. Lalagay pa tayo mamaya kasi magbabawas ng coolant yan.
Pwede natin tanggalin to. Okay, gamit tayo ng baluktot na long nose. Kuha tayo ng tornilyo.
Para ko.
Sabi mo yan ha.
Ang kagala. Ano ba tuljo? Bawas ka sa tulong ah.
Yan, tinakpan ko para hindi matapon lahat ng coolant.
Ay guys.
Dumi na rin. Yan, bali tanggalin natin itong dalawa. Pwede natin tanggalin yung gis dito. Pwede rin naman yung sa ilalim. Sungkitin ko lang. <clears throat> Ayun. So, ayan. Inangat ko lang. Ito. Para mahatak. Tanggal na. Then, tanggalin natin yung dipstick. Tanggalin muna natin yung mga hose na nakaharang. Ayan. Ito, may hose pa dito. Hmm. So, yung iba naman, palitin na to. Napuputol. Kaya dahan-dahan lang. Taas natin yung lock. Alright. <clears throat> Meron pa. Ito. Tanggalin natin to. Flat screw. Ay.
Ayan, bale nandito na yung intake manifold natin. Bale kapag ka naglilinis tayo, kailangan natin tanggalin yung gasket. Kapag ka matigas na, palitan nyo na rin. Ayan, mukhang malambot pa naman kaya tatanggalin ko. Tapos yung ibang intake manifold nakalagay na mga mas airflow, pero kadalasan mas airflow, nasa air cleaner lang naman. Uh, manifold absolute pressure sensor o yung M A P, yun yung mga kadalasan nakakabit sa mga intake manifold. Tanggalin natin itong mga gasket. Okay. Ayan yung nagtanggal tayo nito. Hinahatak ko to ng dahan-dahan. Ingatan nyo to. Kapag uh, hinahatak nyo to, dahan-dahan lang kasi baka naman na naputol. So na kaya yung isang ano ko, gloves. Ayan. So diesel to mga idol. Kerosene, diesel, ayan. Bali linis muna ng diesel tayo. Mamaya na yung throttle body. Babad ko muna to ng diesel. Inuulit ko, kapag ka naglilinis kayo nito, tanggalin nyo yung mga sensor na nakakabit. Okay? Ngayon, isprayan ko siya ng degreaser. Uh, mm-hmm.
Wala bang P M S ito?
Ilang P M S yan?
Eh, kunin ko yung brake cleaner. Para malinis na yun.
Ayan, bale nababad ko na siya sa degreaser. Ngayon naman, uh, nakuskus ko na rin to. Tapos banlawan na rin natin. Okay na to. Tapos final na lang natin yung carb cleaner. Ayan. Okay, hugasan muna natin ng tubig. Ayan, nabanlawan ko na siya ng tubig. Sunod naman, carb cleaner naman. Tanggalin natin lahat ng natira. And make sure kapag halimbawa na binasa nyo ng tubig to, walang sensor tulad ng sinabi ko kanina, at saka kailangan nyo patuyuin maigi. Yun mga idol, bale, <laughs> ayan, sinasabunan ko na lang. Bale, kailangan natin ng blower dito para mapatuyo maigi kasi may naiimbak yan sa ilalim. Okay? Oh. Ay. Ito naman, throttle naman tayo. Malinis na yung ating intake. Bale, ito. So, ang gagawin ko dito, mabilisan lang. Isang carb cleaner lang yan. Spray-spray lang natin yan. Tatanggal yan. Yan lang naman ang panlinis ng throttle body. Di ko na nilalagyan ng kung ano-ano.
Kita nyo yan? Yan. Yan mga idol, oh. Hmm. Malinis na yung gilid, oh. Kita nyo? Tapos pagka ibabalik, dahan-dahan siyang ibalik. Ayan. Hmm. Okay. So, ganun lang. Wala ko basahan. O, see? Linis, oh. Yun yung importante dyan. Malinis yung loob. Ayan, bale, nalinisan ko na rin siya. Ayan. Hanggang ganito lang yung nakayanan natin kasi hindi naman talaga natatanggal to. Kasi mancha na niyan. Tapos ito yung intake manifold natin, pwede natin ilagay. Pero make sure na lalagay natin yung gasket dyan. At saka okay yung gasket natin. Okay? Linisan muna natin yung gasket, then install. Yan, bale, balik na natin yung gasket. Di ko na siya lalagyan ng pandikit kasi okay pa naman. Sa ilalim. Pero sa labas, lalagyan ko ng konti yan.
Ano sir, dapat i ano mo yan sa'yo sir? Repair.
I-schedule ko na lang kung ano.
Kung nasa seven thousand sir. Kasi two five to eh. Tuloy ko na ito. Tapos sa mga ano pa,
Ay, sira ng fuel filter.
Gasket, nalagyan ng grasa.
fuel filter sir, ano?
Nalagyan na ng pandikit. Ito.
Nasa two eh. Origin sir ah. Huwag ka muna ng replacement, pangit sir.
Ano tawag dito? Electronic din ba to?
Hindi, drop yan dito. Eh, sa mileage sir yan sir eh.
Mm.
Sir, maingay na. May maingay kasi yan eh. Tutunog na naman yan pag palitin yan eh.
Pabalikin na.
May ingay siya.
Yan. Huwag natin kakalimutan lahat mga idol. Then dito, intake.
Alright. Okay. Na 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 na. Throttle. Kailangan hindi mabasa to. Okay, may gasket na. Lagay na natin. ten. ten. Na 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 na. Alright. Dalawang nut. Dami, no? Ito, nilagyan ko ng tornilyo para hindi magtapon ng todo yung coolant. Na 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 na. Alright, bale lagay na natin to. Wala pang air filter kasi bibilhan niya ng bago. Baka makaligtaan na, huwag kakalimutan yan. Yung wire. Yan. Hose. Ilalim. Okay. Ayan, bale ilalagay ko muna to. Sa susunod na video na lang siguro tong last airflow paglilinisin natin. Pero lilinisin ko yan. Tapos yung P C V doon, linisin din yan. Sama-sama yan. Alright. Huwag kakalimutan yung coolant. Wala pang filter. So ayun. Ipitan natin to. Baka makalimutan. Okay, huwag kakalimutan yung coolant kasi nabawasan. Dagdagan nyo yan. Tsaka huwag kayong maghahalo ng coolant, kulay blue man yan or kulay green. Huwag nyo paghaluin. Okay, mamaya na to. Papalit pa kasi ako ng spark plug.
Out steering.
Yan, lagay na natin yung bagong filter. Bagong bago to. Parang sinukat to to. Yun. Yun. Hmm. Ayos. Nakalock na dun. Okay, first start up tayo. Bale, hindi kaagad to under kasi yung uh, fuel filter sa likod, pinalitan. Off on ko muna siya. Okay, subukan natin start. Okay, mandar na. Painitin muna natin bago tayo mag-relearn. Ayan po, bale, umaandar na siya. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng coolant. Bale, uminit na rin. Gagawin natin, magre-relearn tayo kahit na maganda yung idle niya. Okay. Bale, subukan natin dito sa scanner ko yung four two nine C. Electronic throttle relearn. May mga time kasi na hindi pwede. Kaya ang ginagawa ko, manual. Yung katulad ng video ko na tinanggal ko yung E C U fuse, yung E F I, yung E T C S, ayan. Tapos, uh, tinanggal ko yung terminal ng battery. Then, ginagawa ko rin minsan kapag ayaw pa rin yung pang Nissan. Kailangan off-on, kailangan wala kang accessories, ayan. Ganyan yung ginagawa ko. Ano tayo, Toyota? Medyo maliwanag ba? Ayan. Bali, mainit na rin to. Okay yung idle niya. Ba? Maintain. Wala pang A C. Okay. Ayan o. Hindi supported. So, ang gagawin ko ngayon, yung iba kasing Vios mga lods, kapag halimbawa tinatanggal yung terminal ng battery, nagre-relearn, nagre-reset. So, yung minor niya masyadong mababa, mababa, tapos yung iba naman masyadong mataas. Yung iba naman kapag ka nag-aircon ka, masyado naman din uh, mababa. So kapag ka nagre-relearn tayo, mas mainam na malinis yung throttle body, then kailangan mainit yung makina. Hindi ko pala nasabi nung nakaraan. Bale, tingnan natin yung response. Okay lang din naman. Okay. So, pag magre-relearn, manual. Pero, dati kasi ang ginagawa ko, hindi ko na nire-reset eh. Pero, reset ko pa rin para sigurado tayo. Off ko. Mm, off. Bilang tayo siguro ng mga Pitong segundo. Then on. On. Ilang segundo? eleven seconds. Patay. seven seconds. Ignition on. Tapak tayo. one, two, three, four, five. Daming lamok. Ayan. Bilang tayo ng mga ilang segundo. Siguro eleven. Okay. So, patayin natin. Nakabukas. Saan ba yung nakabukas? Ah, okay. Dapat nga nakasarado yan eh. Dapat sarado lahat ng pinto mga lods. Okay, on. Then start. Okay, ganun lang. L three port natin. Okay, no fault code sa engine and E C T. Okay. So, I